Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong foreplay na kinababaliwan ng isang babae. Makinig kayo mga boys ha. Una mga kasawi is minumukbang. Ayan, bakit nga ba gustong gusto ito ng mga kababaihan na talagang pinapakain ang kanilang mga tilapia? Isa lang yan. Kasi doon nila nai-hits ang one hundred percent na satisfaction and doon nila nai-hits ang sobrang kakaibang L na L na sobrang kapag once ng isang lalaki ay magaling magmukbang ng tilapia ng isang babae. Alam nyo ba, mas lalo silang nababaliw sa isang lalaki kapag once na magaling ang isang lalaki na magmukbang sa kanila. Lagi niyong tatandaan yan mga boys. Yan lamang po yung ating una na kinababaliwan ng isang babae. Ang pangalawa mga kasawi is sila yung kumakambyo. Yan sinasabi ko kanina mga kasawi. Kapag once ng isang babae, sila yung umiibabaw. Ayan. Mas, ayan, nakukontrol nila kung paano sila kumambyo. Kung uno ba yan, dos ba yan, tres ba yan, kwatro ba yan. Kung gaano kabilis, kahina ang kanilang pagkakambyo, sila yung nagkukontrol kung paano yung gawin na hatak ng kambyo mga kasawi. Kasi ibig sabihin nun, doon sila nakikipag-satisfaction kapag once na sila yung may hawak ng manobela mga kasawi pagdating sa jugjugan. Ayan lang po yung ating pangalawa na kinababaliwan ng isang babae. Ang pangatlo mga kasawi is all in one. Ano ibig sabihin ng all in one mga kasawi? Siyempre mula ulo hanggang paa kapag ka ang isang lalaki ay magaling, ayan, na talagang humalik sa isang babae, yung minumukbang ang isang babae simula head to foot. So ibig sabihin, grabe, sobrang napipil ng isang babae ang talagang masasabi nila, wow, ang sarap, ulit-ulitin mo to, gustong gustong gusto ko to na ginagawa mo mga kasawi. Yan yung mga linyahan ng mga kababaihan kapag once na talagang sila ay nasa satisfaction sa inyong ginagawa na all-in-one sa kanila. Kasi the more na maraming all-in-one ang ginagawa nyo mga kasawi, the more sila na sobra-sobra silang na-E L. Baka mamaya ay talagang malakas yung oo ng mga kababaihan kapag eto yung nagawa nyo sa kanila. Yan lamang po mga kasawi yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan mga boys, kapag kayo ay nagkaroon ng romantic, ayan, pagdating sa ganito mga kasawi, dapat lagi niyong isipin na talaga ibigay ninyo yung one hundred percent Na masatisfied ang inyong mga asawa or inyong mga jowa. Para naman na nag enjoy ang mga kababaihan, para naman mas lalo silang kababaliwan ka kapag once na nalaman niya na ganito ka pala kagaling pagdating sa performance, pagdating sa kama. Napakalaking advantage, mga kasawi, kapag ang isang lalaki ay nahuli nila ang kahinaan, yung G-spot ng mga kababaihan, kasi dahil doon nila, ayan, masasabi ng isang babae, "Shh, sarap neto. Ang galing neto ng isang lalaking to." So doon nila mas napipil na sobra silang naa-addict na pagdating sa ganito, mga kasawi, kapag ka ang lalaki ay sobrang magaling sa all-in-one. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.